Nahiya naman ako kay tatay doon. <laughs> Okay, so 72. Alam ko, 43 yun eh. 72 dito. Ito na 72. Tapos 82 na tayo. Ah, yun no. Ay, <laughs> bigla natuwa ako <laughs> kasi 72. 70. So baka 71. Itong nasa kabila na. Alam ko parang napuntahan ko na to. O napuntahan na natin to. So puntahan lang uli natin dahil nagpapa-update. So parang buwan na rin naman kasi atang lumilipas. Gusto rin nilang mala. Ito 71 na. O sa kabila. 71 na to. 70. Ito 71 na. Ayun. Ayan ang 72. So, hanap natin ay lot 17 kay Ma'am Mika. Ayan o. Lipat natin yung camera natin. Sige po, salamat. Lipat na po kayo dito, sir?
Utay lang kami kasi
Dahan-dahan lang muna.
Dahan-dahan lang kami. Kami muna, mga halos kalahati. Tapos, ano, kalahati naman.
Kalahati naman, no?
Kasi nirequest na natin matapos na para makalipat na kami.
Oo nga ho, yun. Eh, kuryente, mukhang Generator na muna.
Generator muna.
Kasama ko kayo sa video ko, kuya, ha?
Kaya wala akong damit,
<laughs> Okay lang po yan, hindi naman. <laughs> Mga taga saan po kayo, kuya?
Taga, ano kami, Manila kami.
Ah, Manila kayo.
Kami yung ano, nag-coverage dito si BBM, yung award ng bahay.
Ah, oo, kayo.
Kami yung nag-cover nun. Ngayon, gumawa kami request letter kay direct mismo kay director ng NHA, na agad naman kami napagbigyan kasi sumulat kami kay Presidente.
Ah, mabuti naman po.
Bilang taong gobyerno, kami sana nagre-request ng bahay.
Ayun na nga. At least na nabigyan naman kayo.
Hindi na kami umasa, pero gulat na lang kami, bigyan na kami sinulatan ng regional director ng Region 4A.
Ito na. Oho. Oho. At least meron eh, no? <laughs> Actually, ang dami ng mga nagre-request. Pati ako, napagkakamalang. <laughs> May kakayahang magbigay sa kanila ng ano. <laughs> Ang dami gustong magkaroon ng bahay. So, ang hirap din i-ano, gawa ng minsan mararamdaman mo din sa mga nagko-comment na talagang eager silang magkabahay. Ang problem is talagang nahihirapan din talagang paano kasi hindi naman talaga ganun kadali na Maka-avail ng bahay.
Actually, kami rin naman eh, ganun din ang proseso sa amin, kagaya ng mga na-relocate. Talagang wala kami mga sarili-sariling bahay.
Ayun na, oo.
Kaya yun nga, napagbigyan din.
Yun naman, meron naman kasi talaga parang voluntary ka lang na mag-a-apply sa NHA, sabihin mo yung intent mo, bakit kailangan mo magkaroon ng bahay, yung ganun yung gagawin. Meron naman mga nabibigyan, may mga nakausap na rin kasi ako mga beneficiary na ganun yung ginawa nila. Pero noon pa yun, ay hindi lang natin alam na ngayon.
Kaya nga,
Kung kasi medyo parang naghigpitan na eh.
eh, talaga.
Oo eh. Hindi na basta-bastang makakakuha except kung na-recommend ka ng LGU, mas mabilis yung process nun eh.
Actually, yung iba nga sa amin, na-reject. Na-reject yung iba sa amin, na ito, nabigyan lang ng papel, na-reject yung iba. Talaga yung lalo na iba namin kasama, ilan yung na-reject namin tatlong kasama. Apat, apat ang
Ano pong naging problem mo doon? Ba't na-reject?
Unang-una, hindi niya naibigay lahat ng mga dokumento.
Ah, mga requirements.
Tapos, napaso na siya, yung mga ganun.
Ah, oo. Medyo hindi naman ganun ka ano.
Talagang Trabaho namin, at naman, talagang ano lang, limited lang oras namin.
Oo. Oho. Oo, yung time ho ninyo para mag-ano din ho doon sa ano.
Marami ang ano, kagaya kasama namin Jack Valenzuela, na-reject din yun.
No. Ho.
Uganda.
Pero hindi naman ganun ka-technical, no? Kumbaga hindi lang nasikaso talaga yung mga requirements para sa ano ng pabahay.
Reject kasi hindi nga na ano.
Eh ano naman ang opinion ninyo sa pabahay, sir? <laughs> Ano masasabi niyo?
Okay naman, okay naman.
No nga.
Kaya lang, hindi talaga kami dito, nalipat lang kami dito kasi yung dati, yun nga, ano yun, hindi pwede. Na-reject lahat kaya nag-ulit kami, ulit re-apply ulit kami.
Ah, nag-re-apply uli kayo.
Re-apply ulit kami kasi nga, wala na yun kasi di ba nag-iba na nga yung ano,
Oo. No. Oo.
Secretary ngayon. Iba na.
So nagbago. At least kahit papaano,
Apply namin, yun, nakapuno ng mga dokumento. Kaya gano'n.
Pinalad na mabigyan na kayo. <laughs> So ito halos lahat itong block na to.
Kasama kami sa
Ah, ayos. Magaling ah. <laughs> Parang talagang
Hindi na kami nagbalik sa
oho, itong isahan na lang. Ah, maganda din naman yung lugar ninyo kasi lapad nitong ano yo. Doon sa kabila na yung original na plan dyan, yung bakanting Latin, school eh. Elementary school.
Ah, dito sa kabila.
Sa kabilang side na yan, yung bakanting lote na yan.
Ano naman po dito?
Ito dito high school din to, mga facilities ito rito.
Ah, okay. High school.
Ah, ito high school.
Saan yung basketball court?
Basketball court ay nung parang dito rin sa area na to, hindi ko rin sure kung doon sa kabila. Ito kasi nandito yung police station, daycare, palengke. Pero so far meron kasi akong mga nakakausap din na parang gagawin na rin bahay yung area na to kasi meron na rin na parang nabigyan na sila na lot 82, block 82. Eh, ito yung block <laughs> 82 eh.
Sa original plan, eh, school to high school. Pero since na parang may mga tao pang
So, yung original plan, ni-revise.
Parang ganun yung mangyayari.
Nilagyan ulit ng mga unit.
O, bahay na lang uli yung tatayo. Pero tingin ko hindi naman siguro, baka maglalaan pa rin ng iba pa. Pero
Kung dito yung school, maaari siguro dito, maglagay din.
Oo, mas the best kasi para kung maglagay dapat talaga ng, kasi ang laki rin itong lugar na to. <laughs> Napakalayo ng school. Kung maglalagay sila ng kalsada, tulay galing dito papunta dun sa kabila kasi nandiyan ng eskwelahan lang dyan sa likod, mas mabilis. Pero kung yun nga, iikot pa <laughs> kayo palabas dun sa dadaan na papuntang Halang. Oo, eh, medyo malayo. <laughs> Pero kung ito malalagyan ng tulay, ayan na yung Halang <laughs> mismo. Napakalapit na.
Pero halimbawa, eh sir, matagal na kayo rito. Ano masasabi mo sa lugar na ito? Safety naman kaya rito? Para sa inyo?
Dito sa akin na safety po dito para sa akin. Pero meron talagang minsan eh, mga nanamantala kasi siyempre napakadami ng tao. Meron tayong na-encounter na may nananakawang pag nang na-relocate sila rito, nanakawang kaagad sila.
Yun nga eh. Kaya nga, ang una namin ginagawa is security purposes.
Ganon yung isa sa mga na-encounter. Ayun lang talaga. So, ayun, katulad ng ginagawa ninyo, secured yung harap.
Ito, nagpaalam sa NHA, kung hanggang saan lang pwede.
Kaya,
Ano. Sabi, wag lang daw sakupin ang sidewalk. Hindi naman ay tinawag namin kay Engineer Hiner ng developer.
At least, okay na naman. Mas the best. Ayun naman yung importante din. Kasi, miski naman saan, may mga loko naman talaga eh. Pero dito, oo eh.
Kahit saan lugar, kahit saan lugar. Pero ikaw na lang talaga mag-secure sa sarili mo.
Pero <laughs> Kasi hindi mo mai-place talaga lahat eh.
Huwag mo iasa sa taong nakapaligid sa'yo. Oo.
Kahit ano, ganong sabihin mo na kapitbahay, kilala mo na, eh later on, eh, nagbabago yung ano. Kaya <laughs> hindi mo nasasabi. At saka, hindi naman ganun ka ano, parang mga isolated lang na mga case.
Bihira lang talaga.
Oo. Kasi later on, pagka parang naging stable na, hindi na naman ulit nangyari, nawawala na yung mga kwento. At saka parang nahuli na rin ata dito sa may bukana dito. Meron daw kasing nahuli.
Ng association dito, safety naman daw dito. Ito daw ang pinakamapayapa.
Kaya safe naman din ho talaga sa mga pabahay na.
Pero yun nga, pag, ano na talaga.
Kaya for security, siyempre ikaw na yung mag-adjust, <laughs> wag mong iasa na. Kasi di mo talaga, masay, dito, una, ito, katulad nga, ilan pa lang ang tao, tahimik ko talaga. Pero siyempre, pagka napuno na yan, katulad dun sa amin, sa kabila, ay dami ng tao, parang piyesta, pag ganitong oras.
Ay, ganon.
Oo, dun sa, oo, yung mga tao, ay may talipapa na kasi sa highway eh.
Lalabasan kasi mainit.
So namamalengke, namamasyal, kain ng mga pika-pika, mga ganun, tuhog-tuhog. <laughs> Oo. Yun yung ano nila, parang libangan na, kaya napakadami talaga ng tao. Medyo maingay, yung sasakyan busy na. So ito dito, baka mga 2 years magmula ngayon, baka
Karoon na ng kuryente dito, tuloy-tuloy na.
Oo eh.
Kasi natigil lang daw ang pag ano ng poste.
Ayun nga, yung posting isang problem din, ano, kaya yung diskartihan na lang yung iba eh.
Nung napanood ko ng kasama namin, senior sa GC namin.
Ah, oo. Salamat po naman sa inyo, kuya.
Sabi mo, "Block natin yun ah." Senior sa GC namin.
Oo.
Sabi 25 to, ah.
Oo, doon sa kabila. <laughs> Oo. Kasi marami, mas may madalas sa akin dyan sa 75 na nagre-request na kung pwede makita yung possible na bahay nila. Kaya nadadaanan. Nung una, hindi ko pa ma-identify. Gawa ng wala pang mga nakasulat na block. And lot, parang ito lang, before mag-election, halos ginawa na yung mga bahay. Tapos,
Pinupunta namin talaga, para follow up sabi namin na pwedeng ano, ganun. Na agad naman na action ng aming request.
Mas the best ang ginawa ho ninyo kasi nagpa-follow up po kayo kasi pagka hinayaan nyo lang, eh talagang <laughs> wala talaga.
Tatagal lang.
Oo.
Naabutan nga namin dito, gumagawa din sila. Ayun,
Ayun na nga. Tuloy-tuloy naman, sir, halos yung gawa dito. Panibagong tayo, katulad doon sa may dulo doon. Except ito parang, ang isang purpose din kasi bakit parang ganito lang muna. Hindi lang muna ginagawa nila na parang katulad na nito kasi nga para hindi madoble yung trabaho tsaka yung gastos.
Wala
Pagka ginawa mo, hindi matitirang kaagad tapos masisira na lang uli. Oo eh.
Nakatira.
Ay, kung napapanood nyo rin ibang mga video ko, ganun yung nangyayari. Dito sa may gitna, sa may Parkstone, yung kulay pula dyan, Marami dyan mga beneficiary, mga taga Parañaque.
Ah, kulay pula.
May mga kuryente na sila. So, ibig sabihin, nakapag-apply na siguro, nandoon yung pangalan na nila. Hindi pa sila nare-relocate. Ilang taon na, parang 3 years ago na, may iba. <laughs> Hindi pa sila na ano, yun yung nagiging ano, senaryo ng ano.
Dahil wala pa kuryente, generator siya. So, muna kami.
Oo. Ayun, tiyaga-tiyaga na lang po muna. At least, kinalaunan naman yan eh. Oo.
Dito siya. Layo ng pinapasukan niya, yung QC.
QC pa, Diyos me. Oo. Layo pa ninyo, sir. Oo.
Sabi ko, kung meron lang kami stasyon dito, papalipat yan dito eh.
Oh. <laughs> At least, tiyaga-tiyaga, no? Sa akin din naman kasi, sa akin personally, masarap din kasi yung parang galing ka sa syudad, tatrabaho ka, uwi ka ng probinsya, iba yung ano, no? Iba yung nagiging aura, no? Parang <laughs>
Dumawi na ano dito, baka
100% halos karamihan, no, ano, na magiging ano. Sige, sir, maraming pong salamat sa inyo. Salamat sa suporta po ninyo, sir.
Panoorin mo ulit namin.
Oo nga.
Yeah, actually, sinusubaybayan
Okay, so ayan, sila kuya, isang halira sila. Halos magkakasama po sila, galing pa sila ng Manila. At ito naman yung <laughs> usually Block 82 ito, ang original plan ay, no, saan na ba yung kudiko natin kay ma'am? <laughs> Kay Sir Arvin at saka Ma'am Ernie, shout out po sa inyo. So, patag na po itong lugar dito na dating bundok, no? At ayan, makikita nyo na, ayun, nag-meet nga ho tayo kanina sa Sky King at ito nga po yung sinasabi sa inyo na possible dito po ilalagay yung magiging bahay po ninyo. Sana bukas makalawa ay tayo na yung maumpisan na kasi pantay na yung lupa dito. Okay. So, napakalayo pa doon. Nandoon pa yung Block 100, Block 105, tsaka Block 106. Ah, ha. Mukhang mahaba-haba ito. Kunin natin yung ating ano, kabayo. <laughs> So, ayun. <laughs> Lakarin na lang natin. Hanap natin pa yung 100, 105, tsaka 106. So, dalawa yung 106. Lot 20 at saka lot 24? Parang Jason. Parehas lang Jason. So, isa lang siguro to. Parang isa lang sila. Mahaba-haba itong lakaran natin. Kikita mo yung may rainbow doon, no? Akala ko lobat na yung stabilizer natin. Di pa pala. May naglulok, parang nag-automatic na mamatay siya. Bigla na lang parang na ano yung <laughs> ano natin. Nababalik ko. <laughs> Eh, mga na-relocate na rito. Ito dito halos may mga pamilya na nakatira to. Alam ko from Molino. From Molino. Ano, isang tatlong bahay yun, no? Parang isa yung ano, design. Halos napaayos na nila yung lugar nila, oh. Ay, napapasarap ako. Ito na pala yung Block 100. So, hanap natin yung Lot 27. Shout out kay Bibid. Ayun na. Kita nyo, tabingi na yung ano ko. Lobat na.
Hanap natin lot 27, 6. So ito yung lugar ng 108. Meron na ring na-relocate dito, oh. Ayan, oh. Ito rin, oh. Maayos na. Ito rin pala, oh. Block 100 pa. So ito yung lugar. 27, 22, 24, 26. Sa kabila. <laughs> Bigla ko nalungkot. Kita ko yung 26, oh. <laughs> 27 doon sa kabila. Tapos sa 28. Ay, tingnan nga natin kung gawa na yung... Nakita ko yung pinturado na, oh. Gilid na yan, oh. So, ayan yung 27. Sa likod na ito. Sa papunta ng likod. Okay, so ito, gawa na. Oh, corner lot din po kayo. Gawa na yung bahay. Ito na siya. Maayos na. At silipin natin. Oh, may kisame na. Kayo na lang po hinihintay nito. Na-turn over na ho ba yung susi sa inyo <laughs> dito? Ayan, oh. Ayan, gawa na yung bahay po ninyo. So, mukhang kayo na lang pong hinihintay nung bahay nito. Siguro kailangan i-follow up nyo na lang ho sa LGU kung sino po yung kausap po ninyo, kung pwede na ho ba ninyong malipatan itong magiging bahay po ninyo. So, ayan yung lugar ho ninyo. May mga na-relocate na rin naman dito, pa isa-isa. Doon sa 95, na may na-relocate na. So, sa bandang una, ano, dito na tayo daan. Oh, yun, oh, may naglalarong bata na, oh. <laughs> May na-relocate na. So, ito yung magiging lugar ho ninyo. So, corner lot kayo sa bandang looban, pero kalsada na yan dyan. May kapirasong lupa pa riyan. Eh, okay na naman. Ito, 99, halos ginagawa na. Ang dami. Halos nakakatuwa na talagang mga ginagawa na yung mga bahay. Gandang hapon po. <laughs> Pa-vlog ko, sir. <laughs> Bigyan ko kayo sticker ko, sir. Baka sakaling maisipan yung mag-subscribe, sir, eh. Taga dito lang kayo, sir?
Hindi po po. Naglilinis po.
Ah, salamat, sir. Saan kayo galing, sir? Oho.
Napapanood ko na.
Ano, panood mo na ba? Sige, salamat po. <laughs> Salamat, kuya, sa suporta. <laughs> Thank you. So, ayun, nakita na natin, Sir, Ma'am Bibid, yung possible na maging bahay po ninyo. Gawa na, kayo na lang hinihintay. So, hanap na lang natin ay 105. 102. So, bumalik ulit tayo kasi ito, umikot tayo dito sa block po ninyo. So, kung 100 yan, sana, atay tayo. Dapat pala tiningnan natin kabila na yun, no? Sa dulo kung anong lot yun. Kasi 100. 100 to. Kung 101, 2, 3, 2, 3, 4, 5. Ayun yung 5 sa kabila doon. Pero may bahay pa kasi doon. Kung dito tayo. So, isipin natin ito, 1. 2, 3. Parang so yung iba dito, solar na lang muna, oh. Talagang gagawa ka ng paraan kasi kailangan mo ng kuryente. So, pagkagabi, ang init kung wala kang power supply dyan. So, katulad nun, no? Ito, anong, so, 2, 3, 4, 5. Ang tahimik pa ng lugar na to dito kasi ang dami pang bakanteng bahay. Although marami ng tao, pero marami pa rin bahay na bakante. Ay, dulo na tayo dito. So, <laughs> 105 yung
105.
Sir, magandang hapon, no. <laughs> Magandang hapon, sir. Saan dito, sir, yung 105, sir?
Hindi ko kilala, ah.
Tinatanong ako, sir. Tatanong ako saan yung 105, eh. <laughs> Sige.
Kilala niyo pa yan.
Ayaw naman. Abat-abat lang kayo, kuya, kasi nandito na yung team leader namin. Baka sakaling pumasyal siya dito. Sabi kasi yun na papasyal pagka nalibre. Ha? Yung team leader namin. Nandito na siya sa Pilipinas pagka Ano sa akin yun na pupunta sila dito. Pupunta naman ako dito sa lugar ninyo 100%. <laughs> Sige kuya, abat-abat lang kuya, medyo natatagalan lang eh. Ha? Ay, andyan, <laughs> sige. Oh, ito 103 pala to.
Ito, 104 to eh.
104 sa kabila.